Nagbabadyang bumaba ang pasahe sa eroplano sa susunod na buwan. Ito'y kasunod ng pagbaba ng airline fuel surcharge. Si Dennis Osorio sa detalye.
Kung pamasahe sa eroplano ang pag-uusapan, isa si Ate Kim May, isang Korean citizen na tinatamaan kapag tumataas ito dahil pabalik-balik siya sa Pilipinas para sa petisyon para sa kanyang mag-ama.
Kasi yung baby ko rin nandito. So ang ginagawa ko, um, like after a month or two months, umuwi ako. Tapos ginagawa ko, nag, nagpapasabay ako ng mga bagahe, kung sino gusto magpas- magpasabay from Korea. So mas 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 nakakaano ako, mas kumikita ako kung mababa yung ano, yung fare. Yun, yun yung advantage for me.
Kabilang si Ate Kim May sa mga natuwa sa pagbaba ng fuel surcharge ng mga airline sa July. Ibig sabihin kasi nito, bababa ng konti ang pamasahe sa domestic man o international flights. Si Kuya Gilbert, isang misyonaryo, minsan lang makasamang buong pamilya dahil tatlong beses sa isang buwan siya lumilipad, palabas at sa loob ng bansa.
Kasi ang taas ngayon ng airfare eh. Malaking katipiran po yun dahil unang-una uh, yung instead na ibabayad namin sa airfare, sa pagkain na lang namin ilalagay.
Ang ilan naman, kahit na paminsan lang dumarayo ng Pilipinas, magiging malaking tulong pa rin ang pagbaba ng presyo ng airfare.
It would be a great benefit for, for us because we frequently go back home for vacation and sometimes for leisure. So it would be a great help.
Well, actually makakatulong siguro sa pam- pamasahe siguro me- medyo mababa yung pamasahe, gano'n.
Ayon sa Civil Aeronautics Board, bababa sa susunod na buwan sa level five mula level six ang fuel surcharge. Katumbas nito ang pagbaba ng pamasahe ng one hundred fifty-one pesos hanggang five hundred forty-two pesos para sa domestic one-way ticket na dating one hundred eighty-five pesos hanggang six hundred sixty-five pesos. Mula namang halos limang daang piso hanggang halos tatlong libo't pitong daang piso naman ang pang-international one-way ticket mula sa dating higit sa anim na daang piso hanggang apat na libo't limang daang piso. Maasahan ang pagbabago ng mga presyo simula July one, twenty twenty-four. Denise Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.